Hello everyone! Welcome to my channel! Punta kami ng anak ko doon. Doon kami pupunta. Ano, dahan-dahan ka. Busina! Busina, busina. Busina. Dahan-dahan na bewang. Ito, dito, ito. O, doon daw.
Baba.
Baba na nga ako. Pero tanong mo kung, ah, eh, pwedeng iwan ng helmet, nak? Ng tuktok? No? Wala pa tayong ganyan ako. Pasko na, sinta. Wala pa tayong ganyan, no?
Ha?
Wala tayong ganyan.
Wala pa. Kalat to eh. Oh, kalat naglagay.
Pag natapos na yung ano mo, kwarto mo. Dami. Saan dito? Electric pan, anak? Nakita.
Oh, kalat na naman yan.
Ito, lagayin sa ano.
Baka yung pantawag na ron sa'yo.
Wala akong kapihan.
Oh, saan dito electric pan? Saan electric pan, nak?
Ha?
Wala naman electric pan dito.
Nandun sa unahan, appliances.
Oh, doon. Dapat ganito lang ang ano natin eh, oh.
Oh, lagayin mo ng ulam.
Dapat, magkano kaya isa?
Ay, kalat na naman yan.
Hindi kasi mas maano nga eh, mas maganda nga yung ano, yung mga ganyan lang oh, kita yung ulam.
<laughs> Bili ka?
Ano lang naman oh, ganyan to.
Wala sabi. Ganun din, eh, mga planggana, hindi rin makasya yan din.
Ano?
Isang ganyan lang din malalagay mo.
Kapihan ko, wala akong kapihan. Ayan oh, ganda oh, green.
Ano? Bibili ka nito?
Oo.
Ha? Isa?
Oo, oo, isa lang.
Doon ka tayo bibili.
Dalawa na, terno. Ang ganda guys, kapihan, oh, kapihan, oh. Kapihan, oh.
Hmm, ito lang, dalawa. Parang pangit naman ito.
Tara na. Pang pangit. Maghanap ka ng iba.
Ito, ang ganda rin ito.
Oh, yan, ayan, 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 ayan. Mas maganda yan. Walang katulad.
Ayo.
Hoy. Alin ba talaga? Ito. Ito, ordinary. Ayo. Ito na lang.
Oo nga, parehas lang naman yun.
O, yan na lang. Dalawa. Dalawa, dalawa, dalawa. Tingnan mo, baka may basag. Ito, ang ganda din. Magkano isa?
one thirty-five.
Ang ganda, babasagin. Ang ganda, oh. Unique, oh, babasagin. So, o di yan, kuha ka.
Ang ganda yung mga ganyan lang plain na. Ito ano, wala na. Ang dami pa natin dun. Nakatalo ah. Ito parang ganda ng baso ba oh.
Yung pang ano.
Ano? Ay, hindi kailangan yan eh. Ganda pa nga yung panghalo natin eh. Hindi kuryente.
Meron tayo?
Meron tayo na, hindi kuryente yan.
Ayan o, pag nag-ano ka, steamer ka, nagsasala ka, oh. Hmm. Salaan, malaki. Ito, oh.
Nakulay yung binili ko dun.
Kaso, mabilis masira lang to, no?
Oo. Ano ba, sasalay mo?
Malimba, pag nagsasala ka ng karne, naghuhugas ka. Oh, ito, na. Ano sa tingin mo? Ayun oh, may green, oh. Ayun oh, may green, oh. Ito, parang mas mura-mura, oh.
Ano po? Mahirap linisin ito eh.
Mahirap linisin yan.
Hmm.
O, di wag na.
Alin bibili mo?
Sabi mo, mahirap si parang sira na, oh. O, ito, parang mura-mura. Hmm.
Parang bala ka.
Hmm. Salaan pa ng nyog pag may nyog ka, oh. Mura-mura pa yan. Ayun, oh, pag nagluluto ka ng ano, oh.
Ano?
Leeg.
Hindi na.
Di kaya lumpia, no. Di kaya lumpia.
Ano?
Para nakatayo. O, di ba? Nakatayo. Pag na, wala.
Meron ka lang doon ah.
Pangit yun.
Ito ang bilhin nyo. Ang bilhin nyo.
Oo nga, tongs. Maghanap ka ng tongs.
Nandun yata yun eh.
Ito. Wala na rin tayong kutsara sa katinidor. Ayun, oh, para may ginto, oh. Ayun, oh, ginto, oh.
Ang dami mo doon.
At ganito, meron ba tayo?
Hmm, ang dami doon.
Sensye? Ayan, malaki tongs.
Ito na lang.
Oo. Ayan, para hindi mainit.
Ito.
Oo.
Hindi parang mas man.
O, yan. Yung mura lang.
Mura naman ito ah.
Magkano?
Parehas lang. Pinagkaiba lang naman. May papel ito eh.
Ayan, oh.
Pinagkaiba, papel lang ito eh. Parehas lang yan eh.
Parehas lang yun.
Oo. eighty pa nga oh.
O, di dyan ka na lang.
Pinagkaiba lang naman. May tali ito.
Okay na yan?
Hmm. At ito pala oh.
O, yan. Mas maganda yan. May hawakan.
Iba ito oh.
Oo, yan na lang. O, yan na lang. Kaso ang mahal. Pero sa tibay, mas matibay yan. Kasi ito, pag nasira tong net, pag nasira yung net, wala na, sira na.
Ito, lagay ng pinagpiprituhan, oh.
Yan. Yan, lagay mo dun. Para hindi nakatutok.
Sa bagay, para yung ano, na, na yan, sa, yan, ito, ito, ito.
Ilagay mo sa ano. Hindi, meron ka na dun eh.
Ang ganda nito, oh.
Ano lalagay mo dyan?
Yun.
Dito ba?
Ah, para yung mantika natulo pa din. Oh. Sagot, sagot mo yan, ikaw. Ayan, kuha ka nito, oh, para itinda natin. Maraming nabili, oh.
Hmm.
Ito. Sa C R natin, wala na tayong C R. Ito na lang, oh. Be- benta natin.
Hmm.
Sampung piraso. Ano lang, lima.
Ano tayong basket? Kumuha ng basket.
Kuha kang basket.
Pala.
Saan ba basket? Punch, punch. Babalik tayo sa umpisa. Basket. Nandun na tayo sa umpisa. Tingin ka dyan ng mesa. Tingnan mo. Ayan o.
Ano ba ito?
Ah, mura dito. Ayun o. Magkano yun?
One one.
Ganun yung atin ah.
Hmm. Dati ito binili mo, oh. Ano?
Magkano yan? Ga dapat ganyan?
Ganyan kalaki.
Ganyan di kahaba. Magkano yan?
Ah, kaso pangit yan. May stand yan. May payong.
Ayan o. Sa studio mo.
Wala pa nga. May dyan yung dito.
Diyos ko po, ang mahal naman.
Ha?
Ang mahal, ayoko.
Oo.
Ayoko, mahal.
Sobra-sobra naman ah.
Wala bang mura? Ang mamahal naman eh. Siya, siya pagbabayadin natin yan. Bahala siya. Siya kumuha. Di ba ito yung sa pinto? <laughs> Hindi daw. Ibili mo tape si Tito Willie. Nak. Electric tape.
Ito, hindi ko makita yung ganito ko.
May ganyan ka ah. Sa bahay.
Kaya nga hindi ko. Nasa bahay? Sure ka?
Oo, yung bago.
Sure ka ha? Oh.
Ano yan?
Electric tape.
Andun sa ano, electrical tape.
Oo, gawa ng ano, ni Tito Willie.
Nandun sa kabila.
Magkano ba to pag ititinda?
forty yan eh.
Hindi pagbebenta, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. sampung piso isa, no?
Sampo.
ten, twenty, thirty, forty, sampung piso. quinse, pwede.
May nabili ba niyan?
Minsan may naghahanap. Sigurado ka nandun yung ganito natin?
Oo, oh, ayun doon.
Um, eh, kailangan ko yan eh.
Hello?
Ano yan? Sa motor mo? Susi? Dali mo, may paso ka pa. Halika, dali! Huwag ka na ng isa. Excuse me, may baboy. Pang-spray na sa ano, lamok, langgam. Ayan o, palitan mo yung gripo oh.
Saan?
Sa ano, sa lababo.
Bakit?
Ang pangit.
Ang ganda naman yun ah.
Hayaan mo na, saka na. Sabi ko lang palitan, pero saka na. Oh, ito, ginto oh, ginto oh, para may ginto oh. Sasanla natin oh. Electric tape. Oh, yan oh, so yun oh. Synthetic brake fluid. Saan ba yan?
Hmm?
Dito ako nakakita ng ano eh. Anak, ito pala eh, oo. Yung ano, yung may ano. Kaso baka mahal to, no?
Mura lang yan.
Ha?
Mura lang yan.
Magkano to?
Ano mo? Ano mo?
Natatanggalin mo na yung ano.
Malaki naman ito eh. Hmm, malaki naman yan eh.
Hindi, parang tunay na Scotch Brite yan. Ito, local to.
Hindi, peke lang din to. Ayun, hindi magas pa nga.
O, di saan ba merong ano, tingin na.
Ayun, scanner.
O, tingnan mo sa stop. Sa ano.
Ano yung, ano yung four piraso?
Ano na, oy!
Isang piraso lang ata yun.
Oh, mini piece. Oh.
O, di trenta pesos nga isa. Huwag na yan.
Tenta. Ano?
Walang bibili niyan doon sa tindahan.
Hmm. Oh, parang
trenta pesos isa. Walang bibili niyan doon. Sabit mo na lang dyan, oh.
Ito yung sinasabi mo.
Saan yan? Saan yan?
Yung nagaganon.
Ah, yung tinutupi.
Oo. Tapos hindi ko naman kaya niyan.
Doon sa may ano, sa may, sa may tindahan.
Hindi ko naman kaya niyan.
Para pagka ano, may mga gadget. Iwan mo na yan. Ang tagal mo, trenta pesos isa.
Kaya mo niyan?
Eh, mahirapan niya ibenta. Ang kailangan lang sa atin yung mabilisan. Tara na. Ito, hindi mo to kailangan. Nak. Ito, hindi mo to kailangan.
Medyo memo, ma'am.
Plais. Ano yan?
Ito.
Kay Chloe. <laughs> Kay Chloe.
Hindi na magkukuha ng isa pa. Isa lang. Pipili pa nga pala kami ng ring light.
Ay, ilaw sa tindahan. Pundi na.
Sa C R.
Oo, bumili ka rin sa tindahan. Sa tindahan, yung isa, yung single.
Bilog.
Oo. Ito? Ito ata yun. O, ito na lang. Malinaw kaya to? Hmm. Sa C R? Ito, sisindi dito. Asan na yung assistance? Yan o, tetesting. Ayun ako.
Naku po, ang mahal, ang mahal.
Ano ba bibili mo yung ganyan?
Ito, ito, ito. Oh, yun na lang. Ayun o, yung isa.
Ito, cute.
Mag, magkano yan? Oh, maganda.
Sige, ganito na lang, oh.
Pwede din naman. Oh, saan mo yun?
Pwede ito.
Hindi pwede yan. Magkano to? Ito na. Oh, ito na. Pwede nga to.
Mura yun.
Oh, yung isa. Ito na lang isa, anak.
Ngayon lang.
Dapat ganito pala, no?
Ito po muna natin, ma'am. Para may idea kayo.
Nadala ko! Nadala ko! <laughs> Tawa si kuya. Oo nga, oo, gaano nga.
Ang unang limang Unishoppers na nakasuot ng pink mula kay Unisan Shopping Mall Calamba. Ang unang limang Unishoppers na nakasuot ng pink na damit at makakapunta sa flowers area sa second
Pink na damit. Pink na shirt.
Sayang!
floor ay mananalo ng fifty cash coupon mula kay Unisan
Mahilig tayo sa pink.
Magkano?
Shopping Mall Calamba.
fifty pesos lang yun.
Ready? One, two, three, go!
Ha?
Pink daw na damit. Pink na shirt.
Eh, pink, pink na short, pwede.
Damit.
Hindi tayo naka-pink na damit, sayang. Pink na short lang ako eh, oh. Kung kailan naman ako hindi naka-pink.
Ma'am, check ko lang po sa taas po kung meron. Wala po kasi dito.
Sige.
Check ko lang po sa taas.
Ah, yun oh, yun ang type ko, yun oh. Kaya lang. Bye-bye! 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 Type ko lang yan. Babalikan kita. Babalikan kita. Ito, gusto ko speaker. Naku, speaker, oh. Ah, maganda speaker.
Ganyan.
Alay.
Ano yan, magkasama? Magkasama yan. Ay, ayan na yun. Ay, ito lang. To, to. Lalagay mo sa T V. Sa T V.
Electrical tape pala, ma. Kuha lang ako.
O sige, kuha ka. Ma'am, bali one year warranty po, seven days. Kala ko mas makakatipid yung ano, pareho lang pala. Ano, bibili ba?
Ikaw, titikman mo ba?
Titikman natin.
Sige, ayun na lang sa akin.
Ito.
Ito ang Hawaiian.
Tigis, tigisa lang tayo.
Oo, Hawaiian. Ay, sige, yun na lang.
Tigisa. Ito na lang, isa yo. Akala ko ba yun? Titikman natin pareho. Tigisang hiwa lang, ate. Ayun lang, kaya ng buds.
Ano ba lugaw?
Iniinit. Kainin na natin para masarap. Mainit. O, matikman lang namin, guys. thirty-eight isang piraso, oh. Kapag isang buo kasi, ayun, oh, three hundred four, oh, di ba? three hundred four. Yung ano ko. Naputol na yung isa kong ganyan, eh, yung ganito ko.
Hmm?
Magagala ko, guys. Yes. Bye. Madami na ba ang thirty pesos niyan? Ha? Sige nga po, thirty pesos lang po.
Di ba naninigurado, thirty pesos, tatanong pa kung madami. Asan na yun? Asan na yung singkwenta ko? Nawala pa. Yun na pala yun. Yun na yun. Sige, titikman ko lang. <laughs> Yan na lang. Ano ba sa'yo?
Di ba sa'yo ito?
Kaya, akala ko ito sa'yo. Bakit tata lumiit? Guys, oh, thirty pesos na yan, guys. Oh, thirty pesos. Bibilin tubig. Tama na sa amin ng tubig. <laughs> Ayoko ng milk tea. Bawal daw ang milk tea. Iwas muna sa milk tea. Kaya tama na tubig. O, diba? Nabusog na sa isang ano. Ang daming namimili, guys, oh. Lalo na yun sa Pasko. Bago mga November, ah. O, diba? Yun lang. Busog na kami mag-ina. Isang hiwang. Isang hiwang pizza. Tapos, water. O, diba? Busog na. Ayan, guys. O. Hindi ba kinakain ng balat nito?
No. Pwede mo po.
Pwede din? Pwede din. Hmm. Ang laki, oh. Pwede din. Hmm.
Pwede.
Hmm.
Pwede din kain yan. Malutong. Ano yan? Anak tao ba ng pinggan?
Hmm.
Makapagtanong nga sa ano. Tatanong lang ako ng ano. Tatanong lang ako, guys. Napasarap ang upo. May pasok pa. Lang resibo. Ayan guys, uuwi na po kami. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi. God bless everyone. Bye-bye na po. Bye-bye.